Sa ginanap na Media Forum Kapihan sa Quezon sa Lucena City nitong Miyerkules, October twenty-five, ibinahagi ni Provincial Statistics Officer Irene Pukyutan ang naging sekreto sa tagumpay ng Philippine Statistics Authority Quezon para makuha ang ikatlong pwesto sa Information Dissemination category ng P S A. Matatandang nasungkit ng P S A Quezon ang nasabing parangal na ginanap sa two thousand twenty-two P S A Awards Night noong September thirteen, taong kasalukuyan, kasabay ang pagtanggap ng karangalang maging rank number eight sa Best Provincial Statistical Office sa Pilipinas. Aniya, malaking bagay umano ang mga paglathala ng mga impormasyon at programa ng P S A sa pakikipagtulungan na din ng iba't ibang media outlets dito sa Quezon. Ganon din ang kontribusyon ng isinasagawang aktibidad tulad ng radio guesting, media forums, information campaign at pagbabahagi ng impormasyon sa mga estudyante ng iba't ibang unibersidad na naibabahagi na din sa pamamagitan ng social media. Mula sa lalawigan ng Quezon, ako si J R Narit nag-uulat sa D Z R J eighteen M, ang Radyo Bandido T V.